Ayan, papaswerte rin niya sa negosyo.
Grabe mga kamaster, ang daming batong, ang daming batong umpukan, di ba?
Ayan, dami yan dito, dami bato dito. Dami bato tutukuan yan.
Grabe. Siguro kung ila, kung sino ba nang nanonood, eh nandito pala yung mga batong umpukan, naka, nakakalat lang. At ito usually mga kamaster, napulot ko siya sa ano, sa, ma, sa may bandang tubig. Yan, batong umpukan, no? Dami. Tara pa tayo. Yo, what's up mga kamaster? Ako pala si Bert Fortea.
Ako si Joe Marie, yan.
Yan. Ngayon ay nandito tayo sa LAIYA, Batangas. Ngayon ay pupunta tayo sa dalampasigan ng South China Sea. Dahil dito mga kamaster, natagpuan ko kung saan maraming batong umpukan. Yan o. Batong umpukan mga kamaster. Yan, napakadami pala nito dito. Dito sa LAIYA, Batangas. At ito ay boundary na to ng Quezon. So mga kamaster, no, um, samahan nyo ako para patunayan natin na maraming ganito dito.
Oo, tsaka maraming ganyang mga uh, bato.
Batong umpukan mga kamaster, napakadami. Let's go! Yan mga kamaster, tayo ngayon ay nasa gilid ng dagat, LAIYA. At itong dagat na to, harap natin ay um, sabi nila is ano, South China Sea. Kung doon kakamali. <laughs> At let's go, harap tayo ng mga mutya. Saka kung tutusin mga kamaster, dito ay white sand. White sand. Harap tayo ng batong mutya ngayon. Let's go. Ano nakita mo, Jo Marie?
Ito ay ano, sh- ano, uh, shield ng uh, uh, isla, ano, uh, pawi, ano, ng karagatan. Ayan.
Asan?
Ayan po.
Ah, nakakita si...
Ito ay nagbibigay dito to ng swerte sa negosyo at sa hanap buhay ng mga tao na gusto magkaroon ng ganito. Pero bago to uh, i maghanap ng ganitong mga mutya, ganitong papaligosyo, papaligosyo, kailangan orasan nyo muna to ng dasal bago nyo i ano to. Ito yung maganda to sa gamit, maganda to sa gamit at maganda rin to sa tindahan nyo para mas lalo lumago ang pera nyo at uh, mapapalago. Okay? Ayan.
Hmm.
Nakakuha na tayo na to.
Ito yung sample mga, mga kamaster ng batong umpukan. So, lakad-lakad pa tayo dito kung may makita tayo. Alam ko, napakadami dito. Let's go. Ito si Jo Marie. At may nakita ako batong umpukan. Ganito kalaki.
Ayan, malaki yan.
Kaya mga kamaster, no? Linisin natin para makita natin na ito ay natural na batong umpukan. Okay. Ito ngayon ay lilinisin natin ito para makita natin na batong umpukan to. Ng tubig.
Oo. Mga kamaster, oh. Oh.
Ayan, malinis na po. Ayan.
Batong umpukan.
Patungkong kubugan yan. Ito ay papaswerte rito sa negosyo at sa hanapbuhay. Ayan. Pagkarakatan din yan. Ayan.
Napakalaki.
Pagkalatan. Ayan. Pero nakapakalaki. Pero malaki ang pakinabang din yan pag nabenta mo.
Pero ito, oo, ito ay pang negosyo. Napakaswerte sa negosyo. Napakamahal din ibenta. Lalo na sa ganito kalaking batong umpukan, napaka-natural.
Oo.
Ayan,
Ayan, napakalaki yan. Pero bibihira na tayo makakakuha ka ng ganyan mga klaseng mga mutya na to.
ayan, oh.
Pagkarakatan kasi yan.
Saka ito ay nandito lang yan sa ano, sa isla.
Sa isla. Ayan, sa isla tayo. Ayan. Kita-kita din naman to mga guys. Ayan. Ang lawak. Ayan, nakita din naman yung guhit na yan guys. Ayan.
Ayan, hanapin ako. Batong umpukan pero parang wala to.
Ayan.
Hanapin natin.
Wala yan, wala yan. Yan, maghahanap na nga tayo ng isang mga gamit o pagkalatan.
Mm. Di Mario,
Ah,
batong umpukan din.
di yata yan patungguan.
Bakit?
Nakita na naman po kayo guys. Kaya pagkarakatan dito po to. Yan po mapapansin nyo guys, yung mga nasa paligid nyo guys. Puro mga bato yan, pero puro kalik, puro to mga dagat. Or pandagat na to guys. Ayan. Mapapansin nyo yan guys, oh. Puro dagat lang yan guys.
So may nakita na naman tayo napakalaking batong umpukan, no? So lagay natin dito para i-save natin.
Ayan.
Yan. Ito, batong umpukan yan. Hanap pa tayo guys, let's go. Hanap naman tayo yung pang wallet, yung para madaling madaling madala mga kamaster. Let's go.
Oh, yeah.
Guys, hanap pa tayo ng mga batong umpukan dito, yan, mga umpukan. So, Jomar, ano yung nakita mo?
Ayan. Ganito pa rin, ganito pa rin yung mga gamit natin, yung mga bato. Ayan. Pampaswerte rin.
So, Jomar, napakadami dito.
Oh, napakadami dito, sobra.
Mamumulot lang.
Pero kahit namumulit lang, at least malaki pakinabang makakuha tayo ng ganitong klase ng mga mutya or pagdagat. Ayan.
Ayan, kasi ito ay ano, uh, parte ito ng Batangas na boundary ng Quezon, kaya talagang hindi masyadong tinatao. Ito yung mga mutya. Actually, nung last punta namin dito kahapon ay low tide, kaya mas marami kaming nahagilap ng mga mutya dito. Mga bat, lalo na mga batong umpukan. Siguro sa parte doon, doon marami lumalabas-labas.
Jo Marie, may nakita na naman. No, mga master, oh.
Ito talaga mas ano.
Batong umpukan na naman ang nakita natin, oh. Yan po, mga kamaster. Dito mismo sa beach ng LAIYA. Batong umpukan. Solid na to, bato na maraming bato. Okay, nakahanap na naman tayo. Hanap pa tayo. Let's go. Ano na naman nakita mo, Jo Marie?
Ito rin, pares ito. Pero pag malaki nakuha nyo, dadami talaga ang customer dito. Kasi imbis na makakuha kayo ng mga mutya, maghanap na rin kayo. Ayan, mas maganda ito. Ayan.
At ito, may nakita ko batong, batong umpukan.
Batong kumot yan.
Oh, Jo Marie, grabe to, oh.
Ayan, yan, maganda mo makuha.
Batong umpukan.
Yan. Sa negosyo rin yan, pero maganda rin yan, magkadikit. Yan. Bihira na ka makakuha ng ganyan kala, uh, mga mutya, ganyan, pero
Yung pala, oh, ito.
para sa pagong.
May shell siya sa ano, oh. May shell siya.
Ano nga, Michelle nga. Para siyang shield. Pagong nga.
Ano, batong umpukan, mga kamaster. Ano ba hinihintay nyo? Andito pala.
Ayan, oo.
Andito pala, oh. Naku, gagawa pa tayo ng isang episode para dito. Gagawa pa tayo ng isang episode, promise.
Ayan, episode.
So, may nakita po kami ng perlas. Totoong perlas po ito.
Totoo po, galing Zamboanga po, sir.
Galing Zamboanga. So, dito rin may natagpuan yung mga totoong pearl. Ito, magkano itong pearl na to?
Yung ganito, ang hikaw, one fifty na lang.
one fifty. Totoo yung mga pearl na yan.
Oo, totoo, pwede na sunugin natin.
Ito, magkano yung hawak mong to?
Kapag mga sa balikbayan, mga four five.
Ayan, pwede rin yan. Pwede rin siya ikwentas, diba? Oo. Uh, alam mo lahat ng mga
So, yung mga kamaster, no, may... <laughs> Sorry, nag- nagbablog po kami para sa ano, yung mga mutya-mutya. Kaya may nakita kaming ano dito. Ito, magkano to?
Mga three five na lang.
Yan, maganda kasi yan.
Yung three five, yan.
Yan ang kagabi ng agimat, meron siya. Yan ang lagi nagdadala ng gamit.
Yan pala, ang dami.
Criminal.
So, kuya, kung hindi ko man ano, mabili yan, uh, may mga kukontak sa'yo online, pwede ko ba mahingi number mo? O, sige, ano ba, ano ba cellphone number mo?
Opo, sir.
Pwede ba tayong sabihin?
zero nine three five nine zero eight four two three seven.
Ay, tayo na maganda.
Okay. So, kuya, ano, uh, ipopost po namin to, baka may kukontak po sa inyo, pa, pa L B C nyo. Well, marami po tayong subscriber sa YouTube. Baka may kukontak po sa inyo. Ano po, ano po pangalan nyo?
Huwag lang po, sir, yung po, yung mukha ko kasi hindi naman sa amin yung ano, gawa ni Haji lang.
Ah, sige, sige, sige. Ah, ito na lang, sige. Ayun. Ito galing dagat po ito?
Opo, galing dagat po yan.
Ah, sige. Sige, kuya, di ko sasama yung mukha mo. Okay, ano, ano, ano ulit po yung cellphone number para po makontak po kayo?
zero nine three five nine zero eight four two three seven po.
Ayan. Ayan o.
Yan o, maganda o.
Yan, ah, meron tayong na-meet na kaibigan na nagbebenta rin ng mga mutya dito. Nandito nakakalain, diba, ng mga pearl. Diba, diba, Jo Marie?
Oo, ayan. Pero dito, talagang uh, dayayo talaga mga tao dito na sa isla na to, maraming mga ganito ba, uh, nagbabanding.
Mutya.
Pero di nila alam anong klaseng mga ganito na pupulot natin. Yan.
Hmm. Actually, ito na mga master, oh. Napakadami na. At gagawa ko ng isang episode para dito. At kukontak tayo, syempre, kapag may mga transaction na gusto nyo. Ding! Grabe, may nakita kong ganda si Jo Marie, oh.
Ang ganda na pulot ko.
Oh, what? May kulay pa.
Oh.
Natural na kulay yan.
Natural talaga to.
Grabe, Jo Marie, ang swerte mo. Nakakita ka ng kabibi na may kulay.
Oh, di ba?
Mutya, you know.
Mutya yan, kabibi yan, pero swerte rito sa negosyo.
Gra-
Bihira lang yata makahanap ng ganito mutya. Kabibi, yan.
Grabe, nakakita.
Oh.
At grabe, ang daming mutya dito.
Dami.
Ano? Grabe. Siguro hindi pa napupuntahan to ng maraming tao talaga na may alam sa mutyahan. Ayun, oh, ang ganda na nakuha ni. Ba't ang mga Jo Marie nakita mo?
Ayan.
Na yung pinakamaganda.
Ito maganda talaga ito, ibang gulay talaga. Ayan.
Grabe, ayun. Yan, sa sobrang dami ng mga mutya nakita namin, ito mga kamaster, ito mga mutya na to is kuha kami plastic para dyan. Okay.
Ah, plastic, yan.
Oh, ito yan. LAIYA. Iniwan muna namin yung gamit namin doon. Ang kagandahan doon, wala naman masyadong tao. At hahanap kami, hahanap kami ng plastic, babalik kami doon sa pinanggalingan namin. Let's go.
Mga mutya natin nandun.
O, nakatago.
Oo.
So, ano muna, balikan muna natin. Kuha tayong plastic para dito.
Sige, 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 sige.
So, guys, hanap muna kami ng plastic. <laughs> Meron din dito. Batong umpukan na naman. Kasi niyang dami.
Dami. Ganda rin.
So, mga kaibigan, kami ni Jo Marie ay babalik kami sa pinanggalingan namin. Ang problema namin, sa sobrang dami ng mutya, kailangan namin ng
Plastic!
plastic para may plastic namin to. Galing sa dagat at syempre may bahagi natin at mai may padala sa mga makamaster natin dyan sa Metro Manila. Okay? So, Jo Marie, ano masabi mo dito sa lugar na to?
Ah, ayan. So guys, dito na sa lugar na to, pwede kayong makakuha ng klase ng mga mutya at pet tooth na makikita sa negosyo. Ayan.
Hmm, napakadami.
Napak